Magandang hapon guys, ngayong hapon no, ito meron na tayo lihim, dalawa. Ito naman ay tawag rito, manggang kalabaw. So, kukumpletohin na natin yung ating 4 in 1. So, ano muna natin yung pagkakabitan natin, ha?
So, ano guys, pa rin ano, wedge shape o patapyas. Tapos, <coughs> ano lang natin sa gitna para isasalpak natin to pag ganun. Ayan. Ayan na, tignan nyo maigi guys kung paano siya nagduktong. Kita ba? Galing dito sa natin. So, ayan kung nakikita nyo. Ayan o, pa letter B lang po siya. Ayan po. So, nakadikit po siya maigi. Yung isa, ganun din po yan. Ayan. Kung makikita nyo. Hirap kasi pag <laughs> ayan. O, diba? Pa letter B. Sinalpak lang po natin. So, ngayon po, gagawin natin, eh, ilalak lang natin yan ng plastic. Pagkatapos ay tatakloban na natin.
So, ayan guys, nakabit na uli natin sila. Kung nakikita nyo, ayan. Ito. So, kompleto na ho natin yung ating 4 in 1. Indian mango. Yung dalawa tawag rito, pico. Tapos, kalabaw. So, ayan po, sana po nagustuhan nyo at sana po maging successful yung ating 4 in 1. Mabuhay sana itong tatlong dinuktong pa natin rito na iba-ibang variety. At pag ano po, update ko kayo sa kaganapan ng kanilang pagka-progress. So, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting.